Madami kasing nagtatanong kung paano ba daw talaga tayo mapapansin ni algorithm. So ito guys, isa ito sa palatandaan na ikaw or ang iyong mga video, ang iyong mga content ay napansin na ni algorithm. At paano mo ito malalaman? Kapag naka-receive ka na ng notification na ganyan. Yan. Yan ang nagpapatunay na merong nag-remix or gumamit ng iyong use audio. Nakalagay dyan, nice. For example, Mommy Maria, use your original audio in a reel. So dahil dyan, kapag nakaka-receive ka na ng ganyang mga notification, ibig sabihin, mas napansin ka na ni algorithm, mas dinidistribute niya na ang iyong uh, videos. So maraming nakapansin at nag-remix ng iyong video. So dahil sa kanila na nagre-remix uh, or gumagamit ng iyong audio, ay mataas po ang possibility na mas dadami po ang iyong views. Posible ka rin magkakaroon ng million views at lalong-lalo na po magkaroon ka din ng maraming followers or dagdag na followers. Kaya wag mo pong kalimutan na i-enable po ang iyong remixing or i-turn on mo po sa iyong ang remix your reel para naman po ito ay ma-remix ng ibang content creator or magamit ang iyong audio.
Settings.
Kasi guys, napaka-legit nito guys. Isa ito sa dahilan kung bakit po tumaas ng mabilis ang aking followers at dumami ang aking mga views ng aking video. So sana makatulong itong video ito and please share this video and follow for more.